Noong nakaraan taon, dumulong si Miss Sarah Jane sa Concerned Department ng McarsPh para humingi ng tulong tungkol sa sasakyan na nakuha niya. Sa tulong ni Sir Jed Manalang at pakikiisa ni Miss Sarah Jane ay naging matagumpay ang pagsasampa ng kaso kay Carlo Matawaran, ang first owner ng unit.
Okay na ako sa nangyari. Na-resolve na yung kaso ko dito sa MCARS at ongoing na rin yung kaso namin doon sa pinagtulungan namin ni Sir Jed na makasuhan yung talagang nanloko sa amin pareho na si Carlo Matawaran. Sa mga meron pa ring nagtatanong tungkol doon sa nangyari, eto na nga po. Huwag na po kayo mag-worries kasi nga tutulungan at haharapin kayo ni Sir Jed anytime na pumunta kayo rito kung sakasakaling magka-problema kayo. Promise, number one, tutulungan na kayo. Katulad ng ginawang pagtulong sa akin.
Salamat nga pala kay Miss Sarah Jane sa pakikipagtulungan at pakikipag-cooperate sa amin para maresolusyonan namin ang kanyang concern.